Marami kasi nagtatanong na ang dami nagsasabi, bumabati ko sa akin na ako daw ay hindi Marcos. Ay bakit ang gamit kong pangalan ay Francis Leo Marcos? Kung ako'y hindi Marcos, eh di kay tumakbo nga ako sa pagkasenador ang gamit ko'y Marcos. Nasa kulungan ako, tumakbo ko senador. Ha? Francis Leo Marcos. Pinayagan ako ng Comelec na maging senador. Eh, di ba? Parang ang hirap patunayan ng mga sinasabi ng basher. Kaya hindi ko sila pinapatunayan sa salita, sa gawa na lang. Oh. Kino-question nyo ang pagka-Marcos ko, edi question ninyo ang Comelec dahil pinayagan niya ako maging senador. Questionin nyo yung korte na nag-acquitted sa kasong anti-Elias Law sa akin. Ah, di po ba? Questionin mo yung nanay ko kung kanino siya nagpatira. Bakit Marcos sa apelyido ko? Di ba? Oh, eto pa. Abati ko si ako daw ay scammer. Oh, meron ba akong isang in-scam? May kaso ba akong scam? Wala. 3 taon, 7 buwan ako nakakulong. Wala naman akong kasong scam. Sinasabi nyo eh, wala naman akong tinulungan. Eh bakit ako minahal ng 5 milyong Pilipino kung wala akong tinulungan? Eh most of the time, yung mga nagmahal sa akin, yung mga natulungan ko. Ah, sinasabi nyo na naman, eto na naman ang sinasabi nyo. Oh, eh, wala naman eka natutulungan yan. Nangihingi lang eka sa OFW ng makakain yan. Oh, eh, gusto mo, salpakan kita ng pera sa mukha, sungal-ngaling kita. O baka naman gusto mo, sunugin na lang kita ng pera. Unahan kayong maging abo. Oh, ay, baka naman abo na yung ngipin at buto mo, yung pera ko hindi pa naaabo. Oh, di ba? Signan natin kung sino una masusunog. Yung pagmumukha ninyong mga basher kayo o yung pera, yung pagmumukha ng pera ko. Oh. Nakikita nyo? Oh, bago'y gumawa na naman kayo ng issue. Anong issue? Ay, gumawa na naman kayo na hindi naman ako nag-humanitarian. Puro lang kwento. Oh, ngayon, kalimutan mo na lahat ng ginawa ko. Oh, eto ngayon, June 11, 12, 13. Sa pangunguna yan ng aking kinakapatid na si Attorney Cherry Ladaran Salvador. Lahat ng malabo mata sa buong Northern Luzon. Buong Northern Luzon, ha? Bibigyan natin ng libreng check-up at libre salamin. At lahat ng mga pilay na walang capacity bumili ng wheelchair, bibigyan natin na libre pong wheelchair. Aba, hindi ho isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi lima ang pamimigay natin wheelchair. Isang truck! Sasabihin mo, ipinanghihingi ko. Nakarinig na ho ba kayo na nanghingi ako kahit piso dito sa social media? Ay hindi. O, di ba? Di ba kayo mga basher, nilalamon na kayo ng sarili niyong sistema at nilalamon na kayo ng sarili niyong kasinungalingan. Oo, hindi niyo makukuha yung mga supporter ko dahil yung mga supporter ko, pinupuntahan pa ako sa kulungan yan. Ah, bakit? Kasi mahal nila ako. Oo.
Kayo, gumagamit sa pangalan ko para magkapera, kayo yung mga budol. Hindi nyo ko kaya. Oo, bobo kayo. Oo, may baseline ako. At may kaharian ako. Hindi katulad nyo, hampas lupang patay gutom. Sa Ingles, slap soil, dead hungry. <laughs> Sasabihin nyo na naman, ipakita nyo mo ang negosyo mo nang hindi naku-question kung saan galing ang pera mo. O, pumunta ka ng Cebu, hanapin mo yung Cafe Francois. That coffee shop is under my name. Isa yon. Pumunta ka ng Isabela sa Ramon, tingnan mo yung mga malalaking isdaan doon. Nakapost na nga sa Facebook at sinasabi na nung enkargado kong akin ay magtatanong ka pa, ay di bobo ka. Gagamunggo na yung utak mo, lusaw pa, nasa puwit mo pa.